Ano-ano nga ba ang mga paper materials na ginagamit ko sa mga toppers ko? And saan ko sila binibili?
Hello mga ka-rolls! Dahil marami nagtatanong sa akin kung ano yung mga paper materials na ginamit ko, ito ang video para sa inyo. Ito ang unang paper material na ginagamit ko, metallic foil cardstock. Iba-ibang colors to. Merong silver, merong gold, I think meron ding red and green. Hindi to pinapasok sa loob ng printing machine ha. So kung napanood ninyo yung unang video ko, kailangan ninyo muna mag-print ng baliktad na pattern using bond paper. And then scotch tape nyo siya sa likod ng cardstock. And then bakasin ninyo and i-cut nyo using precision knife and scissors. Ganyan siya kakinang and parang paper lang siya sa likod pero makapal yan. Kaya napakaganda niyang gamitin as a topper. Dito ko yan in-order sa Be Happy Craft sa Lazada pero meron din yan sa Shopee. Next is construction paper, yung assorted color para masaya. Ginagamit ko lang yan pang background pero masyadong madalang lang. And then ito pinaka-importante sa lahat, ang Quaff photo paper na napakagandang gamitin. Waterproof glossy ang ginagamit ko. Doon nakasulat siyang waterproof, hindi siya as in waterproof ha. Ang size niya is A4 size, parang size ng bond paper na short. Napakagandang gamitin. Please, wag ninyong ibabad sa tubig dahil mababasa pa rin yan, papel pa rin yan. Good thing dito is kapag ka nilagay nyo siya or pinatong nyo sa mga icing tapos chinil ninyo or niref ninyo yung mga cake ninyo, hindi hahawa yung icing or yung color ng icing dun sa papel niya mismo. So maganda pa rin yung quality ng print niya. And sobrang nagamit ko na to, proven and tested. Meron pa nga yung cake ng anak ko is 48 hours na nasa ref, hindi nahawa or naapektuhan yung papel. Merong matte nito, yung hindi siya makinang, pero I prefer using the glossy one. Siyempre, mas makinang yung papel, mas maganda siyang gamitin and nagsa-stand out talaga yung colors ng mga printed toppers natin. Less hassle pa kasi hindi mo na siya kailangan lagyan ng tape sa likod para hindi mahawa. So, as is mo na lang siyang ipapatong sa cake and yun na yun. Sa Lazada or Shopee rin yan nabibili. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng store. Next is glitter cardstock. Ayan. Same lang siya dun sa foil metallic cardstock natin. Pero this time, glittery siya. Makinis din pala yung glittered part nito. Hindi gaya ng ibang paper. Meron kasing glittered paper na pagka hinawakan mo siya para siyang pangkuskus ng pinggan. <laughs> Alam niyo yun, yung green part ng Scotch Brite. Yan, parang ganun siya. Pero ito, hindi. Makinis siya. Parang hindi mo talaga ramdam na may glitters. Ayan, as you can see. And napaka-shiny, napakagandang type of paper material ito para sa mga toppers na gagawin ninyo. For example, pang debut, pang kasal, yung mga elegant cakes na hindi masyadong gusto ng customer yung mga colorful. Ayan, iba-iba rin colors yan. And lagi kong in-order is mga ganitong colors. Bronze, silver, and gold. Ayan, napakamura lang din yan. And sa Be Happy ko rin to in-order. Kagaya lang nung metallic foil na cardstock natin.
Uulitin ko lang ha, huwag ninyong idediretsyong ipasok ko sa mga printer ninyo, lalo na kung hindi siya pang-print ng mga makakapal na papel. Ayan, ito na yung next natin is yung mga paper straws, colorful paper straws na in-order ko din sa Unlimited Cart. Ayan, napakaganda kasi ng mga paper straws na to. So, hindi mo na kailangan gumamit ng mga barbecue stick tas babalutan mo pa ng ribbon para lang mapaganda siya. Dagdag effort pa yon. Ito, bibilhin mo lang, pili ka lang ng kulay na gusto mo, i-match mo lang siya dun sa cake mo, and then voila! Meron ka ng kagad na topper stick. Sa mga followers ko, kung mapapansin nyo, yan yung lagi kong ginagamit. Nung mga nag-uumpisa pa ako, laging barbecue stick yung ginagamit ko. Hindi siya masyadong presentable tingnan. Kaya ito, nakita ko to and napakaganda niyang gamitin. Na yun lang naman yung mga paper materials na ginagamit ko. So, metallic foil cardstock, glitter cardstock, construction paper, and photo paper, and yung colored straw. Siyempre, hindi makakalimutan dyan ang bond paper, pero di na natin kailangan i-review. Gusto niyo bang matutunan kung paano mag-layout ng mga different design toppers sa isang bond paper para ready to print na at ika-cut na lang natin? Paano maghanap ng mga design, ano ang mga size na dapat piliin natin, and paano mag-arrange? Like and share this video, follow my page, and see you on my next video tutorial. That's it for today. Bye!